Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos gumaling sa virus, nagbalik social media na si Kim Domingo. Pero, kakaibang Kim nga ang makikita sa kanya ngayon. Mas matapang at palaban na Kim. Anyway, bago pa man ang pandemya ay nagdialogue na si Kim na hindi na siya magpapaseksi sa harap ng kamera o kahit sa social media. At napanindigan naman niya yun dahil puro mga photo ng mukha niya o whole body niya na balot na balot siya ang nakapost sa kanyang mga social media account. Pero heto nga, nagbagong bigla ang ihip ng hangin at bilang unang pasabog matapos gumaling sa COVID nineteen ay isang sexing Kim ang makikita uli sa I G niya. I'm back, sabi niya sa photo niya na naka one piece black bikini. Nakitang-kita uli ang kanyang makinis, magandang legs at bonggang new hairstyle with matching malaking shades. Sa unang tingin ay akala ko si Bea Alonzo dahil pareho nga silang mestisa, makinis at maganda. Sige nga, tingnan natin kung magsusunod-sunod ang pagpapaseksi ni Kim. Anong masasabi mo sa balitang ito?